Yan. Ba Janssen, tapos uh, Bandimarwi mga kalapatids. Peter Vandemerwe yan mga kalapatids. Yan yung mga bumalik sa atin. Ito galing to ng ano, ng Sariaya. Yan. May nakabili sa atin, hindi na kinuha. Siguro nakadami na ng palahi, kaya hindi na rin kinuha, kalapatids. So yan, nakadyan na siya. Yan mga kalapatids. Ang ating mga alagang kalapate. So may sa may gusto, P M lang tayo mga kalapatids ha, para bumi para mai-deliver na natin to <laughs> kung sakaling may mga gusto ngayon mga kalapatids. At the same time mga kalapatids, umitlog na to. Yan o. Umitlog na mga kalapatids. Yung ating isang ibon na yan o. Umitlog na pero wala naman similya yan. So maya maya nga itatanggalin din natin yan mga kalapatids. Hindi pa nga tayo nakapaglinis ng kanilang uh, pop tray mga kalapatids. Ito din. Ito bumalik din to sa atin mga kalapatids. Ayan. Yan. A R P C I. Ang, nagpal ang naglipad niya na yung uh,